Kaya po tayo, para tayo ibigyan ng detalye ng gagawing paghahanda po ng mga ahensya ng ating pamahalaan, nasa linya po ng ating komunikasyon si Sir Cris Saruca, ang namumuno po ng MMDA Public Safety Office. Maganda umaga po, Sir Chris.
Magandang umaga po, ma'am. Magandang umaga rin po sa inyo mga taga-subaybay.
Opo, sir, nakapanayam namin kanina yung PAGASA, itong track ng Bagyong Pepito. Mamayang gabi po ang inaasahang pasok niyan sa PAR. Eh, dun sa kanilang forecast track, sir, eh, mukhang madadaanan ng Metro Manila po eh. At super typhoon ang inaasahan na umabot ng super typhoon itong Bagyong Pepito. On the part of MMDA, ano po yung mga kaukulang paghahanda po na inyong gagawin, sir?
Sa parte po ng MMDA, actually, nung pa lang pong pagdating po nung bagyong Nika, nakahanda na po yung MMDA sa kung ano man pong kalamidad ang maaaring mangyari alinsunod po dito sa bagyong ito. So, naging tuloy-tuloy po yung paghahanda natin. Nagkaroon na po tayo ng listahan ng mga committed resources. So, kagaya po yan ng ating mga search and rescue teams, yung pong mga rescue boats, as well as yung ating mga water purifiers and mga power tools po kung kakailanganin magkaroon ng clearing operation.
Aha. Aha.
So, fortunately po, hindi naman tayo naging apektado nung Nika. So, the same preparation goes for ito pong bagyong Pepito.
Oho. Yung mga billboard, sir, kasi posible raw po na by weekend, maramdaman yung bagsik nitong Bagyong Pepito. Do you see the need na as early as now po ay ipatiklop muna yung mga billboard?
Yung pong mga billboards ay jurisdiction po ng DPWH.
Ah, okay.
So, I suppose po na ipatupad na po nila yung pagro-roll down yan.
Aha. Aha. Ayun. So, preparada po ang MMDA sa inyong mga gagawing pagresponde.
Opo. Sa ngayon po, naka-standby na po yung ating Emergency Operations Center doon po sa main building ng MMDA.
Apo. Aha.
At pag nagkaroon po ng call na mag-activate na po yung Operation Center natin, ando na po lahat ng mga government agency sa NCR na makakasama po natin sa response.
Ayun. Aha. Ang kagandahan lang po sa Metro Manila, sir, ano, ay maraming mga CCTV. At kaya yung monitoring ay kumbaga hindi magiging masyadong challenging. Ano po. Yun nga lang, yung magiging pagresponde, ano po, kasi alam niyo naman pag binabaha po ang Metro Manila ay matindi rin po, ano, kabi-kabi ng mga lugar yan. Ano-ano po ba, sir, yung mga lugar na inyo pong posibleng irekomenda na prone po sa pagbaha at posible pong magpatupad ng preemptive evacuation, sir?
Ang palagi naman po natin binabantayan dyan yung Marikina River, and then dito po sa may Araneta Avenue sa Maria Clara and certain parts po nitong ating CAMANAVA area.
Mhm. Aha.
So nakapaghanda naman po natin yan sa mga nakaraang pagkakataon na nagbabaha.
Mhm, mhm.
So in touch din po ang MMDA sa ating mga mayors ng 17 LGUs ng Metro Manila, gayon din po sa kanilang mga respective na disaster risk reduction and management officers po.
Mhm. Mhm. Opo, yung nagdaang Bagyong Carina, sir, kumbaga magandang humalaw na po tayo doon ng ano po ano, ng pwedeng gawing pagpaplano, ano po, on how to manage ito pong mga posibleng epekto nitong Bagyong Pepito.
Eh, tama po yan.
Aha.
In fact nga po, kasama po ang MMDA sa nagli-lead po ng pag-aaral po sa isang pangmatagalang flood control and management plan po sa Metro Manila.
Mhm. Yun. Yan, opo. Iyan, nabanggit niyo yung flood control management, no? Actually, doon natin na-highlight yan sa Bagyong Carina, ano po, sir? Yung need na magkaroon ng isang malawakan na flood control management ang buong Metro Manila.
Tama po yan.
Aha.
Nabanggit na nga po ng MMDA chairman natin si Attorney Romando Artes na medyo may edad na po ang ating drainage system, mga 1960s, 1970s pa po yan.
Mhm. Yun. Mhm.
So iba pa po ang demands noong mga panahon na yon.
Mhm.
So ngayon po eh pinag-aaralan pong ma-enhance po natin yung carrying capacity nitong ating drainage system sa Kalakhang, Maynila.
Mhm. Oho, nabanggit niyo po yung drainage, sir. Siguro maging part po ba ng paghahanda rin, sir, yung declogging ng mga drainage para mabilis na humupa yung mga pagbaha?
Ayan po ang immediate naman na ginagawa ng ating Sewerage Management Office po sa MMDA.
Mhm. Aha.
Nagde-declogging po sila, nagde-dredging at yan po yung pansamantalang solusyon dito po sa pagbabaha.
Mhm.
Pero ang tinitignan na po natin ay yung long-term solution na i-increase nga po yung kapasidad ng ating mga drainage system in coordination with other government agencies, particularly sa DPWH po.
Aha. Yes. Mhm. Correct. Opo, yan po talaga yung pangmatagalang solusyon eh. Ano ho? Yung mga pumping station po natin, how many pumping station po ba ang meron sa Metro Manila, sir?
73 pumping stations po.
73 pumping station. Nung Bagyong Carina, yan po ay functional lahat. Ano po, sir?
Tama po yun. Ine-ensure naman po ng ating flood control office sa MMDA na gumagana po lahat ng ating pumping stations.
Aha. Mhm. Opo, in all fairness naman po sa mga local government, kumbaga naging way of life na po rin kasi natin ano, itong mga kalamidad na ito. And year after year, calamity after calamity, talaga nag-i-improve po yung ating preparedness and response. Yun na lang po ang ating <laughs> mga kababayan, ano po sir, na dapat we expect na makiisa, ano po, pag sinabing evacuate, evacuate na po para naiiwasan yung mga insidente na nasa ibabaw ng bubungan, ano ho, at kailangang i-rescue para naiiwasan po yung casualty, ano po.
Tama po yan na sa pamumuno nga po ng mga ating mayor sa Metro Manila, nasisimulan na po natin yung disaster and safety awareness naman po.
Aha.
So pag nagkaroon po ng abiso naman na kinakailangan na po magkaroon ng preventive evacuation, eh, marami naman po sa ating mga kababayan ang tumatalima na po kaagad at nakahanda naman po yung mga evacuation centers ng ating mga pamahalaang lokal.
Aha. And then lastly, sir, hindi ko alam kung jurisdiction niyo po ito, pero tama po ba, on Monday na po yung start nung adjusted mall hours?
Nagkaroon po ng coordination yan sa MMDA.
Aha.
So bilang paghahanda po dito sa ating Kapaskuhan, nag-adjust po yung mall hours natin, late opening and late closing para hindi po sumabay sa rush hour traffic.
Aha. Oh, that would start on Monday, tama ho ba? November 18?
Opo, opo.
Opo. And then, sir, lastly, yung mga roadworks, ano po, na magiging sagabal sa daloy ng traffic ay pansamantala munang ititigil.
Eh, kasama po yan doon sa traffic management plan ng Christmas season.
Aha.
So kung hindi naman po priority projects yan ay magkakaroon po ng regulation sa pag construct nila po sa ating mga major thoroughfares.
Apo. Apo. Okay, maraming salamat po, Sir Chris, at ang ating pong dalangin ay sana hindi naman po manalasa ng husto itong mga bagyong ito sa ating bansa. Ano po?
Maraming salamat po at mag-iingat po tayong lahat.
Apo, mag-iingat po tayong lahat. Yan po si Sir Chris Saruca, ang pinuno po ng MMDA Public Safety Office.